Magandang araw na naman sa atin. Magbabarnis ako ngayon. Ito, yung babarnisan ko na pintuan. Ito nga pala yung 9 panel. Ito itong lamesa. Yan yung may drawer. Hindi ko pa nalagyan ng yung handle kasi babarnisan ko muna bago ko lalagay yung handle niya. Tanghali na. Tanghali na ako kanina sa pagbinta doon sa mga sili. Alas 10 na ako nakauwi. <laughs> Alas 11 na to. Medyo natanghalian yung bumili. Kaya ito, tanghalian na rin magbabarnis. Wala na naman yung dalawa. Kasi yun lang ko naman yung pipinis naman nila yung natapos ko. Pero kasi hindi ko pa na-assemble yung hindi ko pa nagawa yung mga upuan niya na anim. Tsaka yun, yung hanging cabinet sa baba. Barnis na naman ako. Lunes. Kasi isang linggo na walang deliver. <laughs> Oh, dalawang linggo na ata. <laughs> Babarnisan ko na to para nagkakapera na naman ulit. Yan. Lamisa tsaka pintuan. Kain muna ako. Alas 11:30 na. Hindi ko pa siya natapos na kulayan. Tuloy na lang mamaya, tanghali. Tapos kumain. Doon muna ako sa bahay kakain. Pabalik na lang ako mamaya. <laughs> Dalawa na. Kaya ito pa. Di bale, konti lang naman ito. Dalawa lang. Ako kulayan ko. Mga siguro, mga bandang alas 3 siguro. Matapos ko na itong dalawa. Alas 3 o alas 2. Oh, diba? Kain muna sa bahay. Gutom na ako. Ay. O yan. Tapos din, alas 3. <laughs> Sakto. Ito yung kulay niya. Medyo kwan siya. Dark brown. Saka ito naman, medyo light siya. Yan.
Baho talaga pag varnish, sakit sa ilong. <clears throat> Yan, alas 3. Tatrabaho pa ba ako? <laughs> Medyo kasi sumasakit ang ulo ko. <clears throat> Natapos ko naman to barnisan. Pero bukas kabit namin. Tsaka ito naman lamisa, ito lang naman sa kabila ay buknoy. Lamisa lang, lamisa daw niya sa pag-aaral niya. <clears throat> Bukas na siguro magtatrabaho. Medyo sumasakit yung ulo ko eh. Sumabay pa tong varnish na <laughs> nagvarnish ako. Yan, bukas na naman ulit siguro. Hirap na magtrabaho pag magtistis. Lalo na <laughs> magtitistis ako eh, kung sumasakit naman ng ulo ko, mahirap na. Baka itong kamay ko yung maisusubo ko. <laughs> Ayan, bukas na naman. Mga konti nga pala yung gawa ngayon. Ito lang yung mga gawa ko. Tapos na to. Ito ang hanging cabinet. Ito lang din sa kabila. Ewan ko kung papalagyan niya ng kwanto. Yung sarado niya. Tsaka ito, lamesa. Tsaka yun. Isang pintuan pa. At ano pa yung gagawin ko dun sa bahay? Yung kwan lang. Isang maliit lang na patungan lang na parang cabinet siya. Tsaka isang upuan. Ito nga pa pala, yung upuan niya. Yun lang ang mga gawa ko ngayon. Yung anim. Upuan nito yung isang lamesa. 6 seaters. Yan lang ang gawa ko ngayon. Konti. Kasi ngayon, buwan, medyo kwan dito sa amin. Kumbaga, mahirap ang pera. Kumbaga sa tawag sa amin ni kwan, ano ba? Nakalimutan ko na. <laughs> Gawat. <laughs> Mahirap ang pera. Madali siyang kwan.
Nagagastos, kumbaga ay saglit-saglit lang yung buwan nito ngayon sa amin. Magsisimula sa July, August, September, yan. Kasagsagan ng gawat dito sa amin. Yung mga buwan na yun. Kasi October, marami ng kwan, anihan ng mga palay tsaka mais. Ang mahal ngayon ng palay, kaso nga lang, ang mahal din ng bigas. <laughs> Wala din. Kumbaga yung mga konti lang yung mga sinasaka, pang sarili na lang, pang bigas, pinapabayo na lang. Magbibenta lang naman konti kasi sa mahal naman ng bigas, kung ibibenta mo naman yung palay, kung bibili ka naman ng bigas, ganun din. <laughs> Sa mahal din ng bigas. Kaya ayun, sa mga konting mga kwan, gaya ni tatay, siguro magbibenta lang siya ng kwan, yung mga utang niya, tapos yung mga matitira pang bigas na dito sa amin hanggang sa susunod na naman na anihan, ganun. Kagaya ngayon, isang kaban na lang yung natira dun sa bahay. <laughs> Pero kwan naman, ano ba ang petsa? 28 na. Eh, mag-ani na siya sa isang kwan, pinalayan niya, yung sinaka niya. Sa second week siguro ng kwan, ito September o yun, basta nasa second week. Abot ng siguro isang kaban, eh, main na naman kaming kumain. <laughs> Ayan. Bukas sa susunod naman po ulit na kwan, video. <laughs> God bless po na naman po sa atin.